Ayan, panibagong araw, panibagong balog. <laughs> Mapupunta ako ngayon sa bukid. Mamasyal ako sa bukid ngayon kasi maganda ang panahon. Oh, tignan nyo. Ang ganda ng paligid. Oh. Ang gandang dumaan dito pagka ganito na magandang panahon, walang ulan. Oh, ganyan ang makikita dito sa bukid sa probinsya. Kaya magandang maglakad-lakad dito maminsan-minsan. Pangpaikkat ti stress. <laughs> No, may stress ka. Oh, kastoy kapintas ditoy, Apo. Kabangbangkagan, ngem nagmayat ditoy, fresh air. Dapat ti baboy diay, agdigdigos diay, tanggal. Nay, dapat toy. May sabi nga baboy. Kabulos. Kabulos latta tan. At habang naglakad-lakad ako at nagmuni-muni dito, ayan. Oops, tinaas ko pa yung video dyan. <laughs> Oh, ayan, may nakita akong kuwan, lukban. May nakita akong lukban dito, ayun. At dahil hinog na yung lukban, kumuha ko ng sungkit at sinungkit ko ito. Oh, ganyan. Sinungkit ko siya ng ganyan. Hindi ko makita masyado dyan, kaya ganyan. Oops, ayun, sungkit. Sungkitin mo na yon. Oh, isang beses, tatlo na agad. <laughs> Ganyan ako kagaling mantusok. <laughs> Manungkit. Oh, ayan, kinuha ko na yung tatlong lukban at kunin ko ito, iuwi sa bahay. At doon ko na kakainin kasi wala akong suka dito. Masarap yan sawsaw sa suka at asin na may sili. Oh, so, yan lahat nakuha ko, tatlo. So, nung nandito na ako sa bahay, habang nanonood yan, kumakain na ako ng lukban.